Nasa barge na ho kami, oh. So iba talaga pag bumibiyahe tayo na malakas ang ulan. Oo. How's your experience? Lalaki ng ano dito. Ito si Heroes. Ay! Tingin-tingin ka dyan. It's all about 9:14 p.m. Yan, mga kaibigan, that is sa Wharf tayo. No, dito tayo sa Samal Wharf. Yan, malalaking bapor, oh. Yung malalaking bangka. Oh, yan, mga kaibigan. Yung sinasakyan natin, ang lalaking barge so ito. Diyan si Mrs. Diyan na tayo, mga kaibigan. Kasi Kuya Jimboy, yung papa niya ay sumakabilang buhay si Tatay Lolong. So bumisita ho kami kahit wala ho akong tulog. No, just going to Samal right now. We are on board in the barge, mga kaibigan. Makikita ninyo ang malamig talaga ang simoy ng hangin dito kasi the weather is not good. There is a moderate rainfalls, mga kaibigan, here in Samal Island. On board na ho tayo. We are here in the middle of the sea. Huh? Middle, middle. Yan ang mga kaibigan. So yes, mga kaibigan. Condolence sa Boko family, no? Kay Kuya Jemboy. So just we here. So, papunta na ho tayo doon. Nagmomotor lang ho tayo from Tagum City bound to Samal Island. At bumisita na rin tayo kay Papa George, mga kaibigan. Ang ulan talaga, no? Ulan-ulan talaga, mga kaibigan. Makikita ninyo. As we here. On board tayo dito.
Ha?
Saan mo tawagan? Aljon? Asa man daw sila? Narito ila kuya? Ya, di siya madto ila kuya daw. Tuwa siya tulog dito ila dyan dyan? Ang tulog ron dito ila papa? Ha?
Ila papa siguro to, pero kapit sa talagang
Oh. Kabalo ganggang.
So mga kaibigan, just we here. <laughs> Ang tatagal pala magbiyahe dito, no? Ang tatagal-tagal talaga. It's around almost 2 o'clock. Mga kaibigan, na the heavy traffic at the Bunawan bound to Tibungco. And the weather is not good, no? Just there is a moderate rainfalls here due to the low pressure. I think there is a low pressure here. So mga kaibigan, convert na ho tayo sa malalaking parts.